Hello, mga Lods! Tara, samahan nyo ako sa pag-apply ng trabaho. Hindi lahat makikita nyo, mga Lods, kasi bawal. Pero samahan nyo ako sa iilan na clips. Tinawag na kasi ako dyan for final interview, mga Lods. Kaya naman kinakabahan ako kung ano nang mangyayari. Kaya papasok na tayo at malalaman natin kung tanggap o hindi. Tapos na nga ako ma-interview dyan at ngiting tagumpay ako dyan, mga Lods, kasi lalakarin na natin ang medical at requirements. O, alam nyo na nun, kapag naglakad na tayo ng requirements at medical, ibig sabihin tanggap na tayo, mga Lods. Habang hindi pa natin nalalagyan ng laman ang boteng yan, mga Lods, dito muna tayo sa x-ray. At dahil first time kong magpa-x-ray, mga Lods, hindi ko alam kung paano ang gagawin. Nuko baluyo, pina-exhale ako pero ang tagal ng inhale. Charis. Nakataas nga pala ang sa baba ng pantalon ko kasi naman ang haba niya. Nuko, hiniram ko lang yan kay Ate Joy. Payat lang din ang binti niya, mga Lods, pero napakahaba niya. Ang tangkad kasi. Kaya wag na kayo magtaka kung mahaba ang pantalon sa akin. Charis. Hinga daw ako ng malalim pero wag sasabihin niya kung kailan ko aalisin. Nuko, akala ko matatanggal na ang aking hininga habang buhay. Charis. At pagkatapos kong nag-inhale, mga Lods, kala ko hindi pa tapos pero tapos na pala, mga Lods. Naghihintay pa mo ako, kala ko pati sa likod. Nang matapos na nga ang x-ray, mga Lods, hindi ko pa nalalagyan na laman ang bote at ang yung pangdumi. Kaya ang ginawa ko, mga Lods, dapat iinom lang ako ng tubig pero naramdaman ko ang gutom. Kaya naman napabili ako sa Jollibee ng spaghetti with chicken. Nuko, first time kong kumain sa Jollibee nang walang kasama kasi palagi kong kasama sila Ate Jade at Juniora, pati na rin si Bay. Kaya ayun, binidyo ko na lang. Syempre, ibe-vlog ko yan. Kasama sa vlog yan, mga Lods. Charis. Kinabukasan na nga yan, mga Lods, at training na namin. Tapos yan ang mga nadatnan ko. O, di ba? Yan ang mga nakasabay ko sa training. Sabi ko sa kanila, i-follow nila ako at hindi ito sapilitan. Pero sinabi ko sa kanila, hindi ko sila isasali sa vlog ko kung hindi sila naka-follow. Charis. O, ne, kaya naman, ipagkalat nyo itong video na to kapag nakita nyo to. Another episode ng buhay ko to, mga Lods, kaya naman, isi-share ko sa inyo. Sa mga marites dyan, sa mga nagtatanong kung bakit pa ako nagtrabaho, eh talagang ganyan, marami kasi kaming pera. Charis. Syempre, mga Lods, meron tayong mga plano. At habang hindi pa ako nag-start dyan, mga Lods, kinabukasan ng umaga, pumunta kami sa Eco Park. Dito lang naman bumili ng taho si Bay, nuko. Ang daming nagtitinda ng taho sa San Fernando. Gusto pa pala ng taho sa Eco Park. Charis. Nag-start pala akong nagtrabaho, mga Lods, noong August 24, pero ngayon ko lang ito nila ilabas. Antok pa yarn. Pero natanggal ang antok niyan, mga Lods, nung nag-TikTok kami. Diba? Tinapos mo itong video na to kasi gusto mo malaman kung saan ako nagtatrabaho. Isa nga pala akong merchandiser butcher, mga Lods, pero hindi ko sasabihin kung saan. Kaya't hanggang dyan na lang. Bye!